Di mo na kailangan pumunta pa sa malayong lugar para maranasan mo yung ganito kalamig at ganito kahamog. Di mo na kailangan pumunta ng Baguio. At kung gusto nyo naman yung mga rides sa magkakatropa, eto may Foggy Mountain. At syempre maayos na kalsada. At plus, meron pang hidden resort na galing sa bukal ng tubig. Kaya tara guys, samahan nyo kami dito sa aming biyahe. Madaling araw pa lang nga at nagkita-kita kami. Siyempre dito sa may tagpuan, dito sa may Shell Boso-Boso. At ayan na nga ang mga tropa. Siyempre unti-unti ang nagsidatingan na. Ito talaga yung pinakamasarap na moment pagdating sa ride. Siyempre magkikita-kita kayo. At siyempre hindi rin pwedeng hindi tayo mapadaan dito sa napakagandang C R ng Shell Boso-Boso. Siyempre kasama na rin pagpapakit sa salamin. At ayun sa wakas mga katiki, take off na kami. Sa unahan pala nandito yung aming mga kasama, lalong-lalo na itong aming napaka-pogi president. Ayan si Aro. Matagal-tagal na rin nung huli ko siya nakasama sa rides kasi nga nagkaroon siya ng family. Siyempre well, family oriented tayo kaya dapat family first muna. So eto na nga mga katiki, sinimulan na namin ang aming biyahe papunta syempre ng Marilaque. Dito pa nga lang sa may bungad, grabe talaga nakaka-enjoy na kapag kasama mo yung mga tropa mo talaga, no? Lalong-lalo na kung ganito kaganda yung kalsada, talaga namang mapapaharurot ka ng bahagya. Pero dahil ini-enjoy namin yung biyahe, syempre chill lang kami, hindi kami masyado nagmamadali at hindi kami masyado nagmamatulin sa biyahe. Sabi nga eh, chill lang. So syempre ito yung una natin mararating, yung Palo Alto. Syempre maraming pumipitik dyan, sana mapitikan kami. Eh ang kaso,
Dito na tayo sa Palo Alto. Walang tao sa Palo Alto. Anong nangyari? <laughs> Ang linis ng Palo Alto. Ha? Wala eh. <laughs> Maaga eh.
So dismayado nga yung tropa kasi walang pumipitik. Kaya sabi ko, tara na, let's go na lang, ibiyahe na lang natin ito at i-enjoy. So kahit walang pitik ay masaya pa rin kami nagbiyahe. Pero syempre mas maganda sana kung merong pumipitik o kaya merong pumipicture sa amin kasi yun ang pinaka-trademark talaga dito sa Marilaque mga katikay eh. Kaya naman para masulit yung biyahe nila, ito ang naisip ko mga katikay. Pagdating nga dito sa may second stop over namin, huminto ako dito sa may Manukan para ako na mismo ang pipitik sa kanila, pitik sa tenga at pitik sa itlog pa. Ito nauna na si paring Raymond, angkas niya yung kanyang anak na napakapogi. Alright. Pangalawa ay ito sila paring Lado, naka-heart yung asawa niya tapos siya naman ay naka-peace sign. Grabe, ang lapit ng mga post nila. Ito naman yung pangatlo, si Jeko at si Jen. Hindi ko alam kung crown ba yan o belat yung sign nila. Ito naman si paring Jonan, grabe napakaangas, naka-geng-geng signs yan. Panlas naman sila Aaron na hindi magkasundo kung McDo o Jollibee. Next naman na ginawa namin ay dito ay namalengke naman kami para syempre meron kaming babaunin. So pag kayo guys mag-outing kayo, lalong-lalo na kung papunta kayo ng Infanta, so much better talaga na mamalengke na kayo. After nga namin mamalengke, ayan nagpatuloy kami sa biyahe. Ayan tinuturo ko yung sikretong lagusan. Ayan kung alam nyo yan, isa yan sa pinakamagandang spot dito sa Marilaque. Kaya nga pala tinawag na sikretong lagusan yan, ay akala mo ay wala talagang tatagusan, pero meron sikreto yan dito sa may kalsada, meron pa kanan. Dito nga ay nalobat na yung GoPro ko, kaya yung itong second camera ko yung gamit ko. Grabe guys, napaka-fog oh. Dito yan banda guys sa may kilometer ninety, ayun yung may arko ng Infanta. Welcome to Infanta. So grabe guys, bakit ka pa pupunta ng Baguio kung dito lang naman? Grabe, napaka-fog, napakalamig talaga, sobrang lamig yan guys. Halos nanginginig na ako niya sa lamig. Kaya medyo hindi ko na natiis, pumunta na nga ako dito sa may restaurant dito. Maganda dito mga katikay, meron na talagang restaurant dito sa may bandang kaliwa. Ayan oh, Go to kilometer ninety. Ayan, napakaganda ng restaurant na yan. Marami kang makakainan at meron na rin yung piso wifi. After nga namin magkape-kape doon ay grabe, ito sobrang lamig na kaya nagkapote na ako. Nakaangkas kapote pa tayo mga katiki. Nagpatuloy na naman kami sa aming biyahe mga katiki. So papunta nga pala kaming Infanta Quezon. Dito naman sa Infanta, grabe talaga. Napaka-foggy ng mga daanan at napakalamig. Pero in fairness mga katiki, napakaganda ng kalsada at ng mga tanawin. Masasabi mo talagang worth it at sulit itong ride ito. Grabe kasi napakaganda naman kasi ng mga tanawin, kalsada. Pero syempre kailangan pa rin ng pag-iingat kasi syempre medyo basa yung kalsada mga katiki. A few moments later nga ay narating na namin itong Hidden Paradise Resort.
A few
So dito pala kami mag-swimming mga katiki. Kaso dito pala mga katiki, medyo matarik yung kalsada kaya dapat kailangan din ng pag-iingat dito. Ayan, medyo makitid, may paliko-liko at medyo pag maulan talaga ay basa. Syempre medyo madulas siya kasi medyo may konting putik yung kalsada mga katiki. At pagdating nga dito sa entrance ay dito na magbabayad ng parking at saka syempre yung cottage na gagamitin nyo. So murang-mura lang naman mga katiki, fifty pesos ang isang tao at syempre kung kukuha kayo ng cottage ay five hundred pesos ang isang cottage.
nyo. Page.
Pagdating nga dito sa loob mga katiki, ito yung bubungad sa atin. Grabe, napakaganda no, no? Parang merong falls to no, pero spring yan, spring water. So galing sa bukal dito sa mga bundok. Nagustuhan ko dito mga katiki, napakaraming pool so hindi kayo mag-aagawan kahit gaano kayo kadami. At meron din mga cottages doon na pwede kayo magbayad kung pwede kayo matulog, gusto niyo mag-overnight. So pwede kayo mag-arkila dyan. Hindi ko lang natanong yung price mga katiki.
Pakita mo! Tusukin mo ulit. Gano'n kalalim? Ano height mo? five ten. five ten. <laughs> Nasa six pala.
So ayun mga katiki, sinukat ni paring Raymond kung gaano kalalim. So medyo malalim nga mga katiki, no? Kaya mag-iingat kayo. Meron din mabababaw na pool dyan. At kung gusto niyo talaga na safe kayo, pwede kayo mag-arkila ng salbabida. At hindi na rin pala kayo mahihirapan mga katiki na mag-upload sa mga F B nyo kasi meron naman ditong piso wifi. Ito ang ating kumare, napakarami niyang ihuhulog. Oh, grabe. Try mo nga, try mo nga. <laughs> Ayaw pumasok. Bakit ayaw pumasok?
Ipasok mo nga.
<laughs> Ayun. Ayan. Kaya ayan mga katiki, kung gusto nyo pumunta dito sa Hidden Resort, napakaganda mga katiki, lalo na lalo na kung ira-rides nyo, nakamotor kayo, napakaganda ng kalsada at syempre madadaanan nyo yung mga foggy ng mga kalsada, mga foggy ng mga mountains, di ba? Alright.